Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabahagi po na naman po ng iba't ibang karunungan lihim. Ah, kung halimbawa po ay ang i-share ko po sa inyo ngayon po ay orasyon sa sakit ng tiyan. Kung kayo po ay may pupuntahan po na uh, anong bago po kayo umalis ng bahay, wala po po kayo nararamdaman po na sakit ng tiyan po. At pagdating nyo po sa inyong pupuntahan po na nasa kalagitnaan na po kayo ng biyahe o kung po ay biglang sumakit ang tiyan nyo po, dapat po dito po ay nakapirpir po kayo palagi na may kaalaman po kayo sa karunungan lihim para pag halimbawa po may uh, aberya po ay kailangan nyo na pong uh, ibuga agad sa tubig at inyong inumin po o ipainom sa may sakit po ng sakit ng tiyan po. Kaya dapat po dito ay uh, tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan para malaman po kayo malalaman po ng mga iba't ibang orasyon na magagamit po sa araw-araw. Mahirap ang masakit ang tiyan at abutan ka ng sakit ng tiyan kapag pag may pupuntahan ka o biyabiyahe ka, namasyal o may okasyon kang pinuntahan. Bata, binata, dalaga, matanda, pwede sa lahat po ito. Dapat isa puso ang paggawa nito. Ibulong lamang po sa isang tubig at painom sa may sakit. O kung masakit ang tiyan nyo po ay kayo na po ang uminom po. Ibulong nyo po sa tubig at inumin po. Ito po ay subok, sa po, subok na po, subok na po ito na aking pinamamahagi po sa mga taong nangangailangan po. Ah, at nagamit na po nila. Kaya dapat po ay may ganito po kayong ah, kaalaman po para kung halimbawa po ay may pinuntahan po kayo, hindi po natin sukat akalain na ang sakit ay basta-basta lang po uh, dumarating po. Hindi po natin alam. Uh, maganda po yung pag-alis po natin, maganda po yung pakiramdam pa natin at nung nasa kon na po ay biglang uh, dumating po, uh, mahirap na po kasi nasa biyahe po tayo o sa mga party o okasyon, namamasyal. Uh, pagkakataon natin mamasyal tapos gano'n ang nangyari, uh, sumakit ang tiyan natin. Dapat po ay magpursige po tayong mag-alam po ng mga karunungan lihim. Ito po ay kung po pang physical po na karamdaman po na sakit ng tiyan. Sasabihin ko naman po kung spiritual ang sakit o kung po. Uh, Ibulong sa isang basong tubig at ipainom sa may sakit o kayo pong uminom kung may sakit ang tiyan nyo po. Narito po ang orasyon po. Duya ay milumiat hukbi milumiyam ubaram dakat na. Duya ay milumiyat hukbi biromia ubabang ubaram dakat na. Duya ay milumiyat hukbi biromia ubaram dakat na. Tapos sunod po yung susi sa pangalan ni Jesucristo at taga Nazaret. Ipo sa tubig at inumin o kayo po ang uminom po kung masakit ang tiyan niyo po. Narito po ang orasyon po. Ayan po. Maraming salamat po sa inyo lahat sa panonood. Sana po ay tangkilikin nyo palagi ang Hiwaga ng Pangasinan. Sana po ay may busilak po kayong puso na nakakaintindi sa aking mga binabahagi at tatanawin ko po napakalaking utang na loob sa inyo. Maraming salamat po sa inyo lahat.